Nandito tayo sa downtown mga kaberks. Ito yung downtown ng Edmonton, Jasper Avenue. So, nag-commute lang ako ngayon kasi nasa downtown ako. Mahirap mag-park sa downtown. Eh, accessible naman sa train, kaya nag-train ako. Galing ako sa underground ng A T B, dyan. So, pangalawang araw ko na to. Kagabi, dyan ako sumakay. Yan. Ito yung downtown ng Edmonton. Ayan. So, dito ang trabaho ko ngayon. Ayan, taas. So, kagabi, nakita ko na may magandang view dito. So, tingnan natin. Maglalakad ako papunta dun. So, ganito mga kaberks pag walang permanent school. Ah, paiba-iba kung saan yung, ah, walang tao or may nag-call sick, doon ipapadala. Kaya may advantage saka disadvantage yung pagiging casual. At yun ang pag-uusapan natin. <laughs> Kung sakaling interesado kayo na pumasok ng public school. Maganda tong school na to eh. Yung building. <laughs> Pero pinakita yung una kong mga video na bago. Talagang magaganda sa loob. Ito, ang loob niya, tingnan niyo na, maganda, di ba? Brick. Maganda siya. Pero sa loob, ah, parang mga opisina lang eh. Wala mga, walang, ah, mag, walang magandang architecture sa loob. Walang magay-, magandang design. So, sa labas lang. Madaan tayo sa alley. <laughs> Mga sasakyan. So, ito yung view niya, mga kaberks. Kaya sa gabi, ang ganda. Pero papakita ko rin sa inyo sa gabi. Kasi yung, ah, side ng area ko, ang ganda niya. Kumbaga yung ilaw. Ayan. Ito yung magandang hotel, Chateau. Chateau Hotel. Ang instruction, eh, dyan daw mag-park. Di ba, Lina? <laughs> Ayan. Ito yung mga kaberks ang school. Ayan yung school.
So, sa gabi, papakita ko nyo sa inyo mga ka-Berks. Pero hindi ako pupunta <laughs> dito sa pinunta ko. Sa loob lang ng building kasi very sketchy tong area na to eh. Maraming homeless. Kaya nga yung building may security din. So, iyan, pasyalan yan. Ah, parang mga bulaklak. Nakalimutan ko mga ka-Berks. I-research ko na lang, i-pop up ko pag na-research ko na. So, yung may bagong train dyan na ginagawa. Yan. Saka yung tulay. Yung tulay, hindi ko makita kasi ano nang against the light eh. Basta may tulay dyan mga ka-Berks. I-video ko sa gabi para makita nyo. Yan. So, yan ang view dito mga ka-Berks. At yan pala yung Fairmont. Fairmont ng Edmonton. Yan. So, yan mga ka-Berks. Ang magandang downtown ng Edmonton, Canada. Edmonton, Alberta, Canada. Yan. So, yun nga mga ka-Berks, yung uh, kung balak nyong pumunta ay pumasok sa Edmonton Public School. Maganda siya kasi sa benefits. Siyempre, government to eh. Kaya maganda. At yung mga benepisyo, unionized. At uh, yung pag mag-i-start pa lang mga ka-Berks at wala kayong uh, permanent school, papadala nga kayo kung saan-saan. Pero pag may mga bakante na at allowed na kayo mag, mag, mag-apply sa mga points point, four hours. So, kung anong available. So, pag nag-apply kayo mga ka-Berks, hindi kaagad kayo makaka, uh, kuha kasi syempre by seniority yon. Pag by seniority, syempre mayroon pang naka-ahead sa'yo na nag-apply. So, tsambahan or swertehan. Kumbaga kung walang nag-apply doon at ayaw nila ng school, hindi ikaw ang makukuha. So, pag nag-i-start pala mga ka-Berks, dito tayo sa walang araw. So, pag nag-i-start pala mga ka-Berks, hindi masyadong picky. So, Ayun, ah, di ba nga galing ako dito sa school. So, galing ako dito sa institution na to. Kaya kahit papano alam ko na yung ano, pasikot-sikot. Yun. Ah, mag-i-start ka talaga sa four hours. Kung yung mga full hours na sabi natin eight hours kaagad. Ah, pahirapan. Ang ganda ng building na yun, oh. So, yun nga mga kaberks, pahirapan siya pag ano, ah, pagkuha ng full time. So, tiis-tiis lang hanggat ano, eh, may ano, asa na yun, homeless. Ah, ito yung nakakaano dito sa downtown, kahit sa train mga kaberks, nagkalat ang security kasi nga, ah, maraming homeless ngayon. Basta, ah, itong mga panahon na to, napakarami mga kaberks. Hindi, basta ang dami niyang nabago. Ah, hindi naman sa pag-aano. <laughs> Nung, ah, bago ako dito sa Canada, hindi naman ganyang kadaming homeless at, ah, drug, drug use at maraming mental health. Yan. Basta ma-, masyadong marami ngayon nangyayari. So, yun nga mga Berks, na out of topic tayo. So, kung, ah, ano mga kaberks, maganda sa government. Kaya nga, ah, target nyo ang may ano sa government. Kasi kumbaga stable ang trabaho at, ah, maganda ang benepisyo. Yun, kumbaga matatag. Alam naman natin pag government, di ba? Ah, mahirap siyang ano, ah, gibain. <laughs> So, ah, ang start ko dito mga kaberks, ah, three, ang tapos ko eleven. So, kaya gabi na natatapos. So, depende pa yun mga kaberks kung saan kayo pinapadala. Ah, may four hours. So, ako lagi akong eight hours, complete hours. Kasi nga, tinatanggihan ko pag four hours lang. Kasi sayang yung punta, di ba? Yung gastos mo. Ayun. Pero, hindi naman na laging ganun. So, ah, ano pa ba yung, parang nahalo-halo ko na ata yung disadvantage <laughs> saka yung, <laughs> yung, ah, ah, advantage niya. So, yun mga kaberks, intindi nyo na lang <laughs> sinabi ko. So, yun, pasok na ako mga kaberks bago pa malate. So, ah, mamaya papakita ko sa inyo paggabi sa yung loob ng building at kung ano yung ginagawa ko. So, yun. So, nakapasok na tayo mga kaberks. Ito yung loob niya. So, maghintay na lang tayo ng oras.
So, ito na yung continuation ng video natin mga kaberks. Tapos na ang trabaho. Ito yung area ko. Not bad. Hanggang dun. Same. Ganito lang din. Yan, dulo sa dulo. Ayan siya. eighteen rooms. four washroom. Ayan. So, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kaberks na gandang view. Sana lang makapture. Ayan yung park. Ayan yung park dyan. Ayan yung sa labas. Ayan. So, hanggang bukas na lang ako dito. Asan ba yung bridge? Yun yung bridge. Hindi kita masyado. Yung puti. Ayan yun. Yung puti. Ayan. Ayan yung bridge. Ayan. Wala, hindi masyadong kita. Ano na yan? Roof na eh. Ayan. So, yan mga kaberks. Pag casual, palipat-lipat kung saan nila kailangan ng ano, uh, ng tao. Yung uh, may nag-call in sick. Ayan, so papalitan namin. Kami ang reliever nila. Ang dami ko ng puting buko. Tumatanda na talaga. So, yung mga kaberks, hanggang dito na lang ang video natin. So, uh, yung advantage saka disadvantage ng supply dito sa school board, Edmonton. Yan. So, uh, don't hesitate na mag-apply dito kahit na uh, casual lang muna. Yan. Kasi, in the end, maganda pa rin ang benepisyo dito. So, yun. Uh, see you next time mga kaberks. Uwian na mga kaberks. Tingnan nyo ang uh, downtown sa gabi. So, commute ako. At ayokong magdala ng sasakyan dito sa downtown dahil pahirapan ang mag-park. So, ito ang downtown. Ganda, no?
So, yan yung trabaho ko. Yan. So, ah, okay lang naman ang downtown ng ah, Edmonton. <laughs> Pero mas maganda ang downtown ng Calgary. On my opinion. <laughs> Yan. May mga ano naman sila, mga ilaw-ilaw. Ayan. Dekorasyon. Ayan. So, Jasper Avenue na to mga ka-Berks. Jasper Avenue. Ayan. So, doon ako mag-iintay ng bus. So, tatawid tayo dito. Ayan, bus number two. Ay! Hindi ako umalis kaagad sa work kasi ayoko mag-intay dito sa labas ng matagal dahil talamak dito ang homeless. Tulad niyan, oh. Mahirap tumambay dito. Lalo na dito. Ayan na ba yung bus ko? <laughs> Yeah. Yan na yung bus ko mga ka-Berks. Hello. Ayan.
one hundred first Street, Jasper Avenue, transfer to Central L R T.